Ayun po, so pa C5 kami ngayon. Going kami ng DRT. Okay. Kaso nga lang 2 bars na lang ako eh. <laughs> So pagas na lang muna kami sa unang gas station na madaanan namin. Okay, so mauuna ngayon sa amin si Mark, angkas niya si James, tapos si Will, angkas niya si Joy. Okay. So pre, kamusta? Okay, so bayad lang ng tig 10 pesos per person. No? Dito tayo sa Antonio. Woo! Woo! Yes! Yes! Nasaan na tayo? Hindi ko na alam. <laughs> My goodness. At least ginagawa lang nila ng kalsada rito, no? Okay. So wala na namang kalsada.
Tayo na ito ni Marco, pinag-swimming talaga yung motor ko dun eh. Raulo ang puta. <laughs> Raulo.
Mababaw eh.
<laughs>
Pre, bypass road pala yung Padinggalan yung ginagawa.
Ito, padinggalan to.
Yung dinaanan natin kanina yung ginagawa, bypass road.
Oh. Ay, oo, ayos ah.
Sabi nung ano doon kanina. Pero matagal pa siyempre.
Tagal pa yan pre. Eh, dito pala daan natin pag padinggalan.
Oh, mga ano, pag may ako na tayo.
Puta. <laughs> Lapit na yan. Saan tayo magpa-park? Balahaw na yata doon. Sige pre, una na kayo. Sunod na.
Sumakay ka gago.
Oo, iwan mo na ako.
<laughs>
Ay, yari ka.
Yari ka pre. Sige pre. Ito ang adventure, no? Ligo adventure.
Lusong.
Diyan, yan lusong na yan.
Ay, hindi kakayanin. Okay. Sample nga kuya. Unahin mo motor ni Mark, pre.
Paunahin ko to.
Para madali nating buhatin.
Sige. I'm willing to take the risk. Dito.
Tayo walang angkas.
<laughs> Kaya, kaya. Diretso. Alalay lang. Yan, ayun oh. Maabante naman. Yan, sige pre. Sige, sige. Sige. Yun. Kaya. Yun.
Sila kasi magmamotor mga pre.
<laughs>
Ganun lang pala.
Yun lang pala, no? Meron pa yata eh. Pero sige lang. Go lang natin yan. Woohoo! Oops. Yan. Okay. Okay, pare. Oops. <laughs> Basic. Kaso lang parang natatakot na ako sa amoy ng motor mo.
Kaya nga eh. Sabi sa'yo pre. Ba't talaga nagpakita na lang ako eh. Kaya pa pre, kaya pa. Basic na basic, pre.
Ah, ayan na. Ay, grabe. Boss, malapit lang ba yung lalakarin dito? Pwede mag-iwan ng ano, damit dito? Okay lang iwan yung damit?
Nakalak naman yata.
Ah, malapit na lang naman sir, no? Malapit na? Ay, malayo pa.
Lagay na lang sa akin.
Bitbitin mo na lang, pre.
Di na ba tiniwan to?
Napalaban ng aming mga motor. Oh, yan na, sinasabi pre. Yan na.
Uy, gago, ang dulas no.
Gilid ka pre. Pababa pa. Malalim na pababa. Ito talaga, di na kaya ng motor to. <laughs> Ito na yan. Ito na yun, folks. Hugas tayo pa. Whew.
Ay, sila Joy. Sa gabi, nakakatakot dumaan dito, ano? Mamaya may makasalubong kang sawa, no?
Ulam lang yun dito.
Ha?
Pag may makakasalubong na sa'yo, ulam.
Ah, ulam na. <laughs> May nakasalubong ka sa lawa, ano, no? Sawa, isip ka na ng ano, luto.
Ibis na, uy, sawa, uy, adobo.
Uy, adobo. Mukhang madulas tingnan, ah. Ay, hindi. Medyo mabuhangin naman siya. Ah, bato. Galing, ah. Ah, ito, madulas na rito. Ah, uy, yun nga. Yun na nga. Kita, pre, oh. <laughs> Hawak kayo, pre, ah. Madulas, ah. Lapit na, lapit na. Ahon kayo, pre, ah. <laughs> Kaya, kaya. Si Joy, ano naman si Joy? Sa taas, sa taas, tingin tayo. <laughs> Dumi pantalon ko, pre.
Ito na!
Aray ko.
Pag diretso mo, diretso ilog talaga.
Sakit to. Sakit sa paa, pre.
Chinelas ko.
Ito na yon. Ah.
Ay, ang ganda pa to.
Ito na yon.
Hindi pa ata.
Yung pinagpagura namin, oh.
Yan.
Yan. Nauna na yung isang tour guide natin. Nagpahinga na siya, oh. Doggy! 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 Hello! Ligo tayo dun mamaya.
Pagod. Pre, pasubo tayo. Grabe. Ano masasabi mo, pre?
Ewan ko kay Mark. Malupit.
Pasubo kami sa kasama namin.
Sayang talaga yung ano, no?
Oo.
Hello po. Sayang yung ano.
Oo nga eh. Sana nakunan yung gulong ko eh.
Wala eh. Hindi na ako nag-video nun eh.
Kung nag-video ka lang pre, kita sana sa video yung tumba ko kanina eh.
Kita talaga.
Oo.
Nasa likod pa naman ako. <laughs>
Ito po yung ano, pasimuno. Sabi ni Mark, chill daw dito.
Sa susunod mag-research ka nga muna.
Namin dito.
Hindi ko lang alam na
Grabe. Gumulong kami.
Ayan.
Pag sinabi kong kami, pati yung nagyaya dito, gumulong din.
Tumayo ka agad eh.
<laughs> Tumudulas na naman.
Maulit.
Okay. Hindi na ako nagpalit ng damit kasi kailangan malabahan. Pero tingnan nyo naman yan, oh. Diba? Dito lang tayo pareho sa mababaw, oh.
Oo, lamig.
Uy, sarap! Ganito yung malamig pa rito yung pinaliguan namin sa Tanay, pre.
Sabi nga nila.
Mas malamig pa rito.
Ay, di naman pare, putang ina.
Ay, sorry, sorry. <laughs> Nilalabahan eh.
Oo nga, oo nga.
<laughs> Sorry, sorry. Kaya ni James lumusong, pre.
Busog na.
Sakto lang.
Lublog mo na yung katawan mo. Sa'yo, yung
Hindi ko maipaliwanag ang naramdaman na makita ka kasama ang iba sa may yayagam.
Tangina mo.
Bakit ganito? <laughs> Bakit ganito ang nadarama ko? Iba ba?
Napakasakit namang isipin na sa puso mo ako'y pangalawa.
Yes.
Sa tuwing nakikita ko siyang kasama, pinipikit ko ang aking mga mata.
Yes. Yo. Yo.
At sa gabing kasama mo siya, halos hindi ako makahinga.
Yeah. Ha.
Nang ma-inlove ako sa iyo, kala ko pag-ibig mo ay tunay, pero hindi nagtagal lumabas din ang tunay na kulay. Ang iyong kilay mapagmataas at lag namimintas. At sa pera, iyong winawalgas para kang sting. Ugali mo'y nakakasing, mahiyain mo ko talagang nakakaswing.
Yo, pre, dinaanan namin parang ano, parang Pilipinas papuntang Wakanda. Ganun kalapit yung daanan. Paano? Broken eh.
Sabi, ano sabi?
Ilalagay mo ba sa vlog yan?
You disturb me?
<laughs> What?
And you ruin my life?
Oh!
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 Pero ano sabi kay James kagabi?
Oh!
Wait lang, wait lang. Wala ka nang babalikan.
<laughs>
Isa lang masasabi ko sa'yo, pre. May multi ka lang, naging multi-cab driver ako.
Oh.
Bars!
Sabi ko lang, ha? Hindi mo na nga dapat ginawa, pinagmamalaki mo ba?
Oh. <laughs>
Sige.
Oh, isip, isip.
Sige.
<laughs> Wala lang bars.
Wala nang bars.
<laughs> Wala lang
Naubusan,
Si ano
bars.
naubusan.
pre, si... Ano pangalan na si kagabi?
Isang minuto, dagdag insulto.
Sak Maestro.
Isang minuto.
Sige. Sabi mo sa akin kagabi, ako ay iniwan. Bakit kanina, ikaw ay pinabayaan?
<laughs>
Pre, Lanzones, Lanzones. Lanzones bars.
Lanzones, Lanzones.
Lanzones bars.
Lanzones bars.
Bars.
That's honest boy.
<laughs> Explore natin.
That's honest boy.
Exploration. Ganda rito, pre. Ano?
Pala si Aquaman.
Ayun, may tumalon na. Yan.
1, 2, 3.
Sarap, para kang minasahe sa likod. Oh, par, kain na, par.
Okay na. Ayan o.
Ayun.
Pansit ala Canton.
<laughs> Gago eh.
Ay, talaga.
Pwede pera mo ng mga tinidora.
Siyempre, kutsara.
Anong tawag yan, pre?
Eh, ito na.
Sa ating kamalang Pansit Canton, pre.
Ang tawag yan ay...
Sa office, Pansit Canton.
Oo.
Oh, si Unipak pala to eh.
Lucky Me. Lucky Me, baka naman, Lucky Me. Baka naman, susunod na vlog namin, sponsoran nyo kami, Pancit Canton.
Oo nga.
Nakipagkain kami.
Pagkain kami.
Yung mga pagkain ng mga champion.
Baka naman. Oh, ito, Tom Brady.
Tom Brady.
Si Tom Brady. Oh?
Oo. <laughs>
Patutugin mo na, pre. Patutugin mo na.
Shit, ano ba?
Bitches on 3, 2, 1, let's go!
3, 2, 1, let's go.
Go it, go it, go it, go it, go it, go it.
Go it, go it, go it, go it, go it, Oh, go it.
Me, get some. Go it,
Oh.
Oh.
go it, go it, go it, go it.
Oh. Oh. Oh.
Oh.
Yun oh.
Sarap. Simple lang ang buhay sa probinsya.
Simple lang pero probinsya na ba to? Ah, probinsya na na.
Simple lang ang buhay sa probinsya.
DRTO.
Pagbalik mo, wala ka ng jowa.
<laughs> Parang para sa iyo.
Parang ikaw yun, pre, ah.
Para ikaw yung pre ah.
Okay. Talaga.
Bale pre, itatag natin si Luna dito pre.
Shout out, shout out. Shout out Luna.
Sir, baka may ketchup po kayo.
Huwag ka na magalit. Huwag ka na magtampo.
Tanong mo kung ketchup.
Ano?
Hindi best yan. Kasya tayo dito, pre.
Ha?
Kasya na lang.
Kasya?
Ayun oh, kahit straight lang oh. Kasya ba?
Yun oh. Ito yung room namin. Ito yung mga cook namin.
Moment, puta.
Cook namin si Chef.
Chef Boy.
Chef.
Yo, boy.
Si Chef Boy Lagro.
Ito si Chef Boy Lagro.
Kasi Tagalagro yung
Sino, sino? Tuloy mo pre.
kanyang iniibig.
Oba! <laughs>
Kaya, kung sino ka man, kung naririnig mo to.
Magsiset up na ng bonfire pack.
Nag-set up na ata, no pre?
Ng bonfire? Okay na.
Ah, okay. Sige, sige. Inihaw na pork chop. Sup, pre?
Angas yan ah.
Sup, Joy?
Gising na.
<laughs> Sorry.
Okay lang oh.
Yan.
Guys, ano, sa di sa pag ano, itong chef natin galing pa to sa ano sa magandang school ng ano, cooking.
Masarap-sarap yung pulutan namin ngayong gabi. Saan, pre? Cook.
Anong pangalan ng school? Yaya Dub.
Anong school ng cooking?
Cooking ng
<laughs> Hotdog ni James.
hotdog ko.
Tilapia. Ano yan, Joy?
Sausawan.
Ah, sausawan. Sakto.
Mamaya. Ready to love.
Good shit. Po.
Aming pork chop. Tatantarin mo pa to, pre, no?
Gusto niyo ba?
Eh, hindi ko rin alam eh.
Ah, okay na yan kasi yan yung ulam natin, yung hotdog, yung pulutan.
Ah, okay. Ah, sige, sige.
Pero pwede naman natin i-chop para mas malambot. Mas maliit.
Tilapia pre.
Ayan, tilapia naman po.
Yun. Uy, uy.
Ay gago, puta buhay pa pre.
Buhay pa yung tilapia namin. Sarap niyan.
Ito pinakamalaki yun.
Yan yung panghuli. Anong laman yan?
Yun pa rin, Kalamatis.
Kamatis.
Kamatis.
Sibuyas.
Ano?
Kalamatis.
Kalamatis, pre.
Lansones. Ay, lansones.
Tingnan.
Gago.
Siningit mo pa rin yung kalamatis sa lansones, pre.
Yes, Lord, thank you for giving us these blessings. Thank you for giving us this day. Thank you for blessing us another opportunity na makakain ng sabay-sabay at makakain ng sarap masustansyang pagkain na hinain niyo, Lord, para sa amin. Thank you sa lahat ng blessings. May you please also bless all of our families and friends. In Jesus' name we pray. Amen.
Yun.
Amen.
Yun.
Atak!
Tak, tak.
Patak.
Ito yung pagkain namin.
Lechon. Ay, namatay.
Aming bonfire.
Sige ah. Ah, ako mag-prepare. Mukha muna.
Lakas na.
Mukha muna dito.
Kasi si Mark, hirap na hirap.
Balik mo.
Matagal to bago maubos, no?
Ay, baba lang.
Basa kasi yung bamboo eh.
Sana. Pang.
Pero lakas oh.
Baka mahirapan kayo. Pang.
Yun oh.
Pero ano? <laughs>
Yan. So, lasang kamay na ni Will yan, no?
Ano?
Yeah.
Net pa naman yun. <laughs>
Oo.
Pucha, Will, nagugas ka ba ng kamay mo, Will?
Ito nawawala ng ano ng apoy.
Araw pa naman sa buwan.
Siyempre.
Nawala ng apoy.
Magugas ka ba ng kamay mo, Will? <laughs>
Ayun na lang, kahoy na lang dapat.
Dito ka sa ano, mano ka dyan, oh.
Kahoy.
Pre, dapat sabi mo muna dyan.
Oh, shoutout to.
Sino, sila, ano eh, sila May, sila Ivan.
Shoutout. Kanino ba? Sila ni si Ivan, si Alo.
Oo.
Shoutout sa inyo. Kaboy. Ito sa ka?
Sige, sige, sige.
Ayan.
Sige.
Ito ka?
Ayan po, mga veteranong manginginom po yan.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Yun oh.
Ano?
Mandatory po talaga na inaapoyan talaga ang ano.
Hindi nga marunong magganyan eh.
Yun oh.
Ay, gago, nalimutan ko na yung uling na nilagay.
Oh, the finishing touch. The finishing touch.
Ito din, sausaw na.
Yun.
Idol, last ko na yun ah.
Yellow natin, pre.
Yan.
Yellow? Ay.
Para sa hotdog.
Ano na, no? Tunaw na.
Tunaw na pala yung yellow, no?
Lakas na masyado yan.
Ito.
Kasi isang baso na lagyan na ng ano.
Anong timpla nito, pre? Gin calamansi.
Kalamansi.
Lalagyan natin sili.
Ito, may dalang sili, oh.
Ayan, sige, lagyan mo sili, pre.
Lagyan mo na sa baso.
Okay na yan. Nakakapaw na.
Dito kasi yung ano yun, rice ko.
Tikman natin. Tikman muna natin.
Yun, yung ba?
Sige, pre.
Salamat.
Uchit.
Good shit, par.
Uchit. Ano naman, ako naman.
Nalagay lang.
Yun. Sarap.
Sarap na.
Sakto lang.
Sarap. Poset muna, par.
Parang juice lang.
Chichi. Ano lang.
Okay din.
Yung shot natin. May kasamang sili. Yung itsura niya pre sa ano sa video, para siyang suka na merong sili.
Sili. Parang sausawan lang, no?
<laughs> Alam mo, sausawan lang eh. Pero shot to shot. Sarap pre.
Diba?
Sarap, may hagod.
Okay.
Tagaluto namin ng hotdog. Si Mark.
Yo, par.
Ayun oh.
Sarap.
Shot na ni Joy. Sarap no? Parang ano lang, yung tamang malalasahan mo lang yung sili.
May ano, parang may
No?
Yung ano, parang hindi siya maanghang na may ano lang, parang lasang mo yung
trend ngayon yan eh. May ano lang, lasa siya na
Hindi naman siya
hindi siya sobrang anghang.
nakaka ano ng alat.
maanghang na ano.
Sobra.
Yung flavor lang, yung
Oo.
Mamaya lublob.
kumbaga ba yun lang yung habol mo. Sarap.
Pag nakainom na ano, lublob.
Oo, dun tayo lublob mamaya. Sana may battery pa.
Kaya nga eh, ang init eh. Pero dapat ongoing yung apoy pre.
Sana may battery pa, no?
Oo.
Kung sakali.
Maubusan tayong gatong.
Oo, para at least may pampainit, no?
Oo.
Pre, ano yan?
Yan. Pakita mo pre, pakita mo pre.
Ay, putik na yan.
Pakita mo rito sa camera pre.
Sigurado ka ba?
Oo pre.
Uminom ka ba dito?
Oo, pre. Lahat kami, pre.
Lahat kami pre, uminom na kami.
Uminom ka nga.
Nakaikot na nga eh.
Nakaikot na, sige na. Inom. Huwag mong isama yung sili ah.
Baka lunukin din.
<laughs> Baka lunukin mo kaya ka nagre-reklamo. Ano, di ba? Sarap?
Up, up.
Up, up, up.
Sarap. Naiyak na daw oh. Sira ulo to si James.
8, 9, 7, ika'y nagpaalam.
Uy!
Sarap.
Uy!
At pagbilang ko ng 10,
Sige, sige pre.
Magtago na ka.
tatalikuran na kita.
Oh, nakalimutan na kita.
Oh! <laughs>
Hindi talaga pwedeng tayo.
Uwi na ako.
Pupunta pa kami kay Motodeck eh. Welcome, San Rafael, Bulacan. Good shit, pre.
Shit, pre. Ano? Anong kukunin mo, pre?
Ayun, kunin ko na yun yung helmet kanina na ano.
Ay, itim.
Ah, kunin ko na yun.
Ay, modular.
Ah. Okay, so yan yung na-score natin, no? Wala lang si Truepa, pero nabili na natin kailangan natin. Ayan, sarili siyang service center dito. Ganda, thank you. Galing sa One Garage tong bago nating helmet.